Ipinakilala na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 12 pambato sa Senado ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas para sa 2025 midterm elections. Naganap ito kanina sa convention ng Alyansa sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Naging batayan ni Pangulong Marcos sa pagpili sa 12 kandidato ay ang sipag at galing, may prinsipyong makatao, maka-diyos at makabansa at titindig sa interes ng bayan at karapatan at kapakanan ng bawat Pilipino. At ang 12 ay sina DILG Secretary Benhur Abalos, Makati City Mayor Abby Binay, Senator Pia Cayetano, former Senator Ping Lacson, Senator Lito Lapid, Senator Imee Marcos, former Senator Manny Pacquiao, Senator Bong Revilla, former Senate President Tito Sotto, Senator Francis Tolentino, Congressman Erwin Tulfo at Congresswoman Camille Villar. Bawat inendorsong kandidato ng Pangulo ay may kanya-kanyang katangian, gaya ni Senator Panfilo Lacson na anya isang officer and a gentleman, tapat at buong tapang na naglingkod ng 5 dekada sa bayan. Lahat anya ng kanyang aksyon at gagawin ay nakaangkla sa prinsipyo ng kanyang alma mater, ang courage, integrity at loyalty.
Isa po siya sa tunay na nagsasabuhay sa mensahe ng aking SONA, ang tama ay ipaglaban, ang mali ay labanan. What is right must be kept right. What is wrong must be set right. Mga kababayan, Senator Ping Lacson.
Sa kanyang mga pambato, sinabi ng Pangulo na siguradong may boses at presentasyon ang buong Pilipinas mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
Pagdating naman sa geographical representation, dalawa ang tiga Mindanao, Pacquiao ng Bukidnon, Sarangani at GenSan. At si Erwin naman ay lumaki sa Davao Oriental at sa Sulu. Bukod pa ron, ang unang Vicente Sotto ay naging senador ay taga Cebu. Ang nanay naman namin ni Imee ay 100% Waray. At ang tatlong malalaking rehiyon ng gitnang Luzon, Kamaynilaan at Timog Katagalugan ay may boses sa ating kupunan. Mga kababayan, sila po ang lineup ng alyansa.
Mataas ang kumpiyansa ni Pangulong Marcos Jr. sa mga napiling pambato ng alyansa at inaasahang magiging katuwang ng administrasyon para sa pagsulong at pag-unlad ng bansa.
Sa kanilang kalidad at karanasan, mataas ang aking kumpiyansa na sila ay ating magiging katuwang sa ating pagsulong at sa patuloy na pag-unlad ng ating bansa. Atin po sila ay samahan at suportahan.
Bago ipinakilala ang Magic 12 ng administrasyon para sa 2025 midterm elections, sinaksihan ng Pangulo ang paglagda ng mga political party leaders ng koalisyon sa manifesto para sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kinabilangan ito ng Partido Federal ng Pilipinas, Lakas CMD, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party at National Unity Party. Para sa Agenda, Aileen Taliping, DWAR Abante Radyo.